Kung magbubukas ka pa lang ng gym mo or granting na na dati ka na may gym, ito yung mga promo na pwede mong gawin. By the time na matatapos ang promo mo, dumami na yung tao naggi-gym sa'yo. 33% yung nawala na kita sa akin. Nawala nga ba? Hindi. Nag-gain ka pa nga eh. Imbes na nagbayad sa'yo ng 1,500, 10,000 yung tinanggap mo. Si Sir Alfie is galing from Korea. Comment-comment lang siya na sana balang araw makapagtayo ng gym. Ito na yung balang araw na yun. Magandang araw po, ako po si RP, the Gym Depot. So, itong episode natin na ito ngayon ay i-share ko sa inyo yung tatlong promo na pwede nyong gawin sa gym nyo kaya magbubukas ka pa lang or dati ka nang may gym. So, ito i-share ko na to is personal experience ko again. Kasi kahit mag-search kayo sa Google, hindi nyo makikita na may ganitong klaseng mga advice. So, unang-una, kung magbubukas ka pa lang ng gym mo or granting na na dati ka na may gym at gusto mo mapadami yung mga tao mo, ito yung mga promo na pwede mong gawin. Unang-una, yung tinatawag ko na networking. Okay, ano ba yun? So dito sa networking, manlilibre ka ng let's say monthly or daily dun sa mga tao na makakapagdala ng tao sa gym mo. Let's say, kagaya sa akin sa Cavite City. So, nagkaroon kami ng ganon. Kung magdadala ka ng dalawang tao na magbabayad, libre ka na. So, kung ang dalawang tao na dinala mo is dalawang tao na magbabayad ng daily session, so libre ka ng one day ng daily session. So, kung madadala mo naman is dalawang tao na magma-monthly, so libre ka na rin isang buwan. So, ito, nasa sayo yan kung gagawin mo dalawang tao, yung hihilahin niya, o tatlong tao. So, ang maganda kasi niya nito, nagkakaroon ng motivation yung mga tao, yung mga seryosong gym goer na makapaghila ng mga tao kasi makakatipid siya doon. Pero laging natatanong sa akin to kasi ito yung mga promo, yung mga tips na sinishare ko doon sa mga kliyente natin. So, iniisip nila, so Sir RP, so kung ililibre ko yung tao na yon, hindi ba ako lugi? Let's say, may 20 katao na nagdala ng tagdadalawang tao na magbabayad. Ibig sabihin, 20 yung nagdala ng tagdadalawang tao, ibig sabihin 40 yung nadala nila. So ngayon, yung 20, lugi ka ba doon? Kasi libre sila eh. Hindi. Bakit? Kasi ganito, kung usual naman na 20 talaga yung natatanggap mo na tao sa gym mo, at ngayon nag-promo ka, biglang naging 60. Kasi 20 yung libre, 40 yung nagbabayad. Ngayon, 40 na yung nagbabayad, dumoble. Dumoble yung capacity ngayon ng gym mo. Ngayon, ang maganda kasi doon, let's say isang buwan, nag-avail sila ng promo na yon, libre sila isang buwan. Ngayon, ang mangyayari dyan, una, yung mga nahila nila, Malaki posibilidad nun, nababalik uli yun next month. Pero syempre next month, ano na yon? Hindi na sila covered nung promo kasi dati na silang nag-gym ngayon. So ang maganda nun, nanlibre ka ng 20 katao, pero nakasingil ka ng 40 katao nang walang nawala sa'yo. Di ba? So yun yung maganda sa gym business eh. Kasi yung mga promo natin, pwede natin ipamigay is yung gym use din. Na wala tayong kapital, na walang gastos sa side natin. Kaya ang mangyayari niyan, yung networking na yan, dadami pa yan. Alam ko bakit? Kasi yung nahila naman nila, pwede na naman niya mag-recruit ng dalawa pang tao. So by the time na matapos yung promo mo, remember promo to ha, hindi to pang matagalan. So by the time na matatapos ang promo mo, dumami na yung tao nag-gym sa'yo. Mas maraming tao nakakakilala sa'yo. So dun sa una nating tip na yan, yung promo na yan, isa-shoutout natin muna yung mga bago nating clients na na-deliver natin this week at last week. Kasi pwedeng pwede nilang gawin to doon sa bago nilang gawang gym. So, shoutout kay Sir Rodel ng Bamban Tarlac, kay Sir Arnold ng Cabuyao Laguna, kay Sir Jomar ng Mindoro, at kay Ma'am Milet ng Quezon Nueva Ecija. So, itong proof of completion na to is para kay Ma'am Milet. Ma'am Milet, I hope nanonood ka to kasi pwede mong gawin tong promo na to sa bagong itatayo mong gym. At special mention kay Sir Alfie Pia ng Santa Cruz, Davao del Sur. Sana hindi ako nagkamali doon sa lugar, pero definitely sa Davao si Sir Alfie. Katukayo yan. So special mention siya kasi si Sir Alfie is galing from Korea. Sinasabi ko 2020, 2021 nanonood na siya ng YouTube natin. Pa comment-comment lang siya na sana balang araw makapagtayo ng gym. Balang araw, Sir Alfie, dadayuhin kita. So ito na yung balang araw na yon. Dumating si Sir Alfie. From Korea, pagbaba ng eroplano sa Manila, natulog lang sila mag-asawa sa Manila, kinaumagahan dito na sila sa Cavite. At binayaran na po tayo kaagad. So napaka-flattering kasi, alam mo yon, usually 20,000 lang yung required natin na down payment. Pero si Sir Alfie, si Tokayo, malaki na yung i-down payment sa atin. So patunay yon yung pagtitiwala ng tao kasi napakalaki talaga ng bagay para sa akin yung pagtitiwala na yun. So Sir Alfie, manood ka kasi pwedeng pwedeng gawin mo tong promo na to sa gym na itatayo mo. So second na promo na pwedeng gawin natin, advance payment. Ano yung advance payment? So ito, ginagawa namin sa ano to, sa Tarlac, sa Gym Republic Tarlac City. So sa Gym Republic Tarlac City talaga is 1,500 ang session, ang monthly. Okay. So Kung gusto mong makatipid, pwede kang mag-advance payment. Hindi ko saulado yung 3 months at 6 months, pero yung 12 months, saulado ko. So, sa 12 months, 10,000 lang or 1,000 per month. So, ang laki na matitipid mo nun kasi 18,000 talaga yung 1 year. Kung magbabayad ka ng monthly, sa 12 months, 18,000. Pero sa Gym Republic Tarlac City, kung magbabayad ka ng isang taon, 10,000 pesos lang or 1,000 per month. Lalo na yan kung una, avid na gym rat ka. Alam mo naman yan na palagi kang mag-gym. So, sulit ka na dun. Total, alam mo naman na makakapag-isang taon ka. Pangalawa, pwedeng gawin to nung mga seryosong gustong magpaganda ng health nila, gustong magpaganda ng katawan nila. Bakit? Kasi pwede mo silang, ayoko sabihin sales talk, pwede mo sa kanilang i-encourage, ma'am, sir, bakit hindi mo bayaran 1 year na? Una, makakatipid ka. Pero pangalawa, ito yung importante, hindi dahil sa nakakatipid ka lang, kung hindi, magiging motivation to na itutuloy-tuloy mo yung workout. Siyempre, bayad na ako eh. 'Di ba? So, kung bayad na ako na isang taon, eh, kailangan sulitin ko yun. So, ito ngayon, yung pinakamalaking motivation para doon sa mga nag-i-start na ituloy-tuloy nila yung fitness journey nila, di ba? So, yung promo mo na yon, although nakinabang ka, nakinabang din yung kliyente. So, both ways yun. So, ngayon, ito naman, may tanong na naman, eh, di ko 1,500 dati yan, naging 1,000. Di parang 33%, di ba? 33% yung nawala na kita sa akin. Nawala nga ba? Hindi. Bakit? Nag-gain ka pa nga eh. Alam mo kung bakit? Imbes na nagbayad sa'yo ng 1,500, yung tao na yun, para sa isang buwan, 10,000 yung tinanggap mo ngayong buwan na to, ngayong araw na to. So, mas malaking pera yung nakuha mo kagad. Kumbaga isipin mo, kung araw-araw may isa lang na magma-monthly taon para sa isang taon, di additional 10,000 pesos yun, araw-araw, pumapasok sa iyo ngayon. Nalugi ka ba? Hindi. Bakit? Kasi granting na na araw-araw pa nagbuhat yan at granting na na 3, 5 oras nagbuhat yan sa gym mo, may nawala ba sa'yo? Wala. May napudpud ba? Wala. May nakain ba? Wala. Yun yung kagandahan ng gym business, di ba? So, it worked both ways. Nakinabang ka, nakinabang din siya. At base sa experience ko, hindi posible na 30 days yung dire-diretso araw-araw na makakapagbuhat. Kagaya ko, Medyo naka-gym attire ako. Papaliwanag ko. May nag-comment kasi sa <laughs> YouTube. Sabi nga ni Dr. Willie Ong, huwag mong basahin yung mga comment kasi mai-stress ka lang. May nag-comment kasi na maliit daw yung muscle ko. So sabi ko, hindi ko nila pinapatulan yun. Pero ang rason talaga is, hindi naman po ako bodybuilder. <laughs> Tagagawa ako ng mga gym equipment. Pero tama naman, bilang ehemplo, doon sa may gym ako, gumagawa ako ng ano, I make time para makapag-workout. So ngayon, kagaya ko, hindi ko kaya ng 7 araw sa isang linggo magbubuhat. Ang pinakamatagal ko, honestly, sa ngayon, 48 years old na ako, 3 beses lang ako nakakabuhat sa isang buwan, sa isang linggo. Bakit? Kasi mas matagal yung recovery ko eh. Hindi ko sinusundot yung masasakit sa akin. So, ganun din, maski beginner ka or datihan ka na, hindi mo kakayanin talaga yung 7 araw sa isang linggo or 30 days sa isang buwan. Magpapahinga ka. Pero regardless yan, granting na na 365 days ka na nagbuhat. Nalugi ka ba? Hindi. May nawala ba sa'yo? Hindi. Nag-gain ka ba? Oo. Kasi nakuha mo yung isang taong bayad nila. So ito, una, pampadami ng tao to. Kasi mas maiengganyo sila mag-gym eh, kasi ang mura. Okay? Pangalawa, pampalaki pa din ng income no. Yung number one na advice ko, yung networking, pampadami rin ng kita yun. Hindi yung pampadami lang ng tao. Lalaki kita mo, definitely dodoble ang kita mo kagad doon. Dito sa number 2 na promo ko, ganun din. Mas lalaki ngayon kasi, isipin mo nga, katulad sa akin ha, kunyari lang, araw-araw may nag-iisang taon. Eh di 10,000 ng 10,000 sa isang buwan, 300,000 pesos yun. Di ba? Which is not bad. Pwede pa yung nagde-daily sa'yo. Pwede pa yung nagma-monthly sa'yo. So, ganun kaganda yung promo na yun. Yan, yung mga tips na yan, hindi nyo mapupulot yan sa ibang fabricator. Pangatlo, okay. Pero bago tayo magpangatlo, proof of completion muna tayo. Tapusin nyo yung video. So, ito is para kay Ma'am Milet Sarmiento ng Quezon, Nueva Ecija. Ma'am, bukas ang deliver nito. At sorry, pero sa isang araw pa ang upload nito. So, ito, package C po ito. Itong gamit niya. So, isa-isay natin dito. So, may leg press, si Ma'am Milet, dips with leg raise, plate rack, T-bar row, decline, flat, incline bench press, standard yan. Sa reverse flies with pec deck, up bench, adjustable utility bench, preacher curl, Dumbbell rack, super rack, at saka Smith machine. So, napansin ko, siguro one of these days, gagawa tayo ng video dito sa dalawa kasi marami na mga bagong viewers ang YouTube channel natin na hindi nakakaalam nitong dalawang equipment na ito. Panalong-panalo po ito. So, ito tayo ngayon sa pangatlong promo na may advice ko sa inyo. Pampadami din ng tao to. Pero bukod sa pampadami ng tao, ito yung magbubuklod-buklod para maging close yung mga tao sa gym mo. So, ang sinasuggest ko, promo rin to. So, pwede kang every month, pwedeng every week, na may pa-contest ka. Pwedeng, ano yan eh, ang usual na ginagawa namin contest, it's either squat, it's either bench press, at saka deadlift. Okay, mga powerlifting. So, pero pa doon, meron kaming parang CrossFit circuit training sa mga Gym Republic namin. So, dinadagdagan namin ng mga activities na pasok doon sa CrossFit or circuit training. Maganda kasi dito, namomotivate yung mga tao na to do good. Kasi ito naman, I hope wala akong ma-offend. So, marami sa atin naggi-gym, nagbubuhat, ang bibigat. Pero ang purpose nila talaga, it's either good health or good body. Pero, sa Tagalog nga ng ano eh, pag-gym is ensayo. Kaya si Ensayo Gym Equipment, doon niya kinuha yan eh, ensayo. So, para saan ka nag-e-ensayo? Di ba? So, nagbe-bench press ka, anong reason mo? Usually, gusto ko lang na maganda yung chest ko or maganda yung blood circulation ko. Pero maganda yon na may purpose ka na kunyari lang, boxer ka. So, kailangan malakas yung suntok mo. So, malakas yung tricep mo. So, paano yung tricep exercise ka? So, kung boxer ako, at correct me if I'm wrong, kung yun yung mga exercise ng boxer. So, let's say, na puro tricep, puro kailangan ng tricep na development. So, pwede mag-tricep. Kung yung boxer is nagta-tricep training siya, ibig sabihin nun kasi magagamit niya sa boxing niya yon. So, maganda rin kasi para sa common na nagbubuhat, common na naggi-gym, may purpose din. Bakit niya ginagawa yung mga exercise na yan. So, ngayon, magkakaroon sila ng additional na reason. So, pwede nagpa-practice sila, hindi lang pampalakas sa sarili niya, kundi palakasan or sports sa Ingles, palakasan sa Tagalog. So ngayon, namomotivate sila maging malakas kasi may competition. Lalo na yung mga kabataan natin kasi, alam mo, maganda na mahila natin yung mga bata na yan, especially Gen Z, mahila natin yan from dun sa nakaupo na bata na naglalaro ng computer, naglalaro ng online games, and I hope hindi nagkakasino pa, na madampot natin yan sila sa isang idle o walang ginagawang sitwasyon, papunta dito sa gym. Nakakatuwa yung Gym Republic kasi Sa totoo lang, ang dami-daming mga bata ngayon na nag-gym. Not unless matanda na talaga lang ako, pero napakadaming bata. Nakakatuwa kasi yun kasi, isipin mo, yun yung dami ng bata. Kunyari kung 100 kabataan yun, yun yung dami ng bata, kabataan, na alam ko, na nailayo ko, I hope, sa masamang bisyo. Na alam ko na nailayo ko sa isang unhealthy lifestyle. Di ba? Ilan na ba yung mga kakilala natin ngayon na mga kabataan na medyo napabayaan yung kalusugan nila dahil hindi active ang lifestyle? At alam nyo naman, isa sa mga nangungunang sakit ngayon is nanggagaling sa inactive lifestyle. So, yung tatlo na yon na mga promo na sinasabi ko is bagay yan doon sa mga magbubukas or maski doon sa existing na gym para nang sa ganon, dumami pa uli. Kasi pag minsan, may mga kakompetensya ka na, di ba? Na-curious doon. Para mahila mo uli, bigay ka promo. Ang promo, hindi yan pang matagalan. Siyempre, pasabik yan eh. Pwede ka naman papalit-palit. Pero ang kagandahan kasi niya, kagaya na sabi ko sa inyo, sa Gym Republic, ito, quality gym equipment naman yung makukuha nyo. Given na yan eh. Kay Ensayo ka kumuha, given na yan. Kay RVH ka kumuha, given na yan. Quality gym equipment yan. Pero, ang pinagkaiba kasi, sa Gym Depot, tinuturuan namin kayo paano magpatakbo ng gym business nyo. Sa matter of fact, hindi kami nagbebenta ng gym equipment. Never kami nagsabi na, oy, bumili ka gym equipment, matibay to. Oy, angle bar to, o C-channel to, matibay to, makapal, never. Ang lagi kong i-deliver sa inyo is yung gym business. Yung gym business na kailangan mo, kapatid. Lahat tayo is, maaaring not necessarily gym business ang kailangan mo. Pero lahat tayo nangangailangan ng isang source of income na mapagkukunan natin ng pera, either pang araw-araw natin, pang suporta sa pamilya natin, or kagaya ko, balang araw, 2 years from now, gusto ko na magretiro, dito ko rin kukunin. At papunta akong Tarlac ngayon. I-share ko naman sa inyo papaano ko gagawin yung retirement ko na pasok na pasok pa rin ang gym business. Abangan nyo po yon. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.